So good day mga ka-D S, no? Uh, nilinis natin yung carb, pati yung palit din tayo ng brake shoe unahan at likod. So ito, ito yung isa sa napapansin ko mga ka-D S, no? So ito yung sa ilalim niya, yung parang sensor niya. Ayan, no, kasi tinanggal ko kanina yan, nilinisan ko. Nilagyan ko lang ng langis ay ng gas, tapos pinlash ko. So nung pagtanggal ko siya kanina, medyo maluwag siya. So ayan o, ito palang sensor na to, kapag wala, hindi mo pala mapapagana yung motor. Walang neutral. Tapos kahit anong start mo, hindi mapapagana, no? So baka ito yung isa sa dahilan kung bakit parang pumupugak o namamatay yung ating motor. Isa lang sa mga theory lang natin to, no? Hindi naman tayo mekaniko. Pero napansin ko kasi siya nung kanina, medyo maluwag. So nilinisan ko siya ito sa ilalim. Ano, papakita ko sa inyo, wala ang neutral pag tinanggal siya. Hindi mo rin mai-start, walang power. So nakakonect siya dun sa may stator, no? Ayun, sinubukan ko siyang tanggalin, tapos binalik-balik ko. Ayan, so may neutral na siya. So baka ito yung isa sa dahilan kung bakit parang pag namamatay yung motor ang hirap paandarin. Baka naglulus siya dito minsan. Kasi na-check ko naman lahat, may gas, may power, spark plug, hindi naman barado, walang tubig. So baka makatulong lang ito guys, no? Bali nawala na nga pala yung kanyang hagok. So yun lang yung napansin ko guys, no? Uh, nung tinesting ko siya, gumanda yung kanyang minor. Hindi na siya namamatay-matay yung tinak-, pinatakbo ko siya. So baka yun lang yung dahilan niya kaya bakit pagka umiinit or namamatay, tapos minsan walang hatak yung motor, baka minsan gumagalaw din to, no? So bali nilinisan din natin yung carb. Ayun, nilinisan natin lahat. So yun, medyo gumanda-ganda na yung tunog niya. Baka isa lang yun sa mga dahilan sa mga Y T X user dyan, no? So napansin ko lang siya kanina kasi uh, medyo maluwag. So baka yun makatulong din sa inyo, no? Sa mga namamatayan, parang walang hatak, no? So yun lang guys.